6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings. Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes. PBBM naniniwalang dapat pag-aralan ang mga panukalang taas-sahod sa magiging epekto nito sa ekonomiya. Vice President Duterte naniniwalang politically motivated umano ang imbestigasyon ng gobyerno sa Prime Water. Legal Counsel ni FPRRD naghain ng jurisdictional challenge sa ICC. Trabaho at seguridad sa pagkain, prayoridad ng mga botante ayon sa SWS Survey. At dalawang pelikulang Pinoy wagi ng malalaking parangal sa Ahmedabad International Film Fest sa India.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Biyernes, ikalawang araw po ha ng buwan ng Mayo 2025 at ako po ang inyong lightmate na maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Manggagawa kahapon, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng pag-aaral sa mga panukalang taas-sahod sa magiging epekto nito sa ekonomiya. Aniya, mahalaga ang pag-aaral ng mga ito upang maging balanse sa magiging epekto sa paglago ng negosyo at ng trabaho. Tiniyak naman nito na naririnig at naipapadala sa Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ng bawat rehiyon ang hinaing na dagdag sahod ng mga manggagawa. Samantala, sinabi ng Labor Department na magsisimula ang pag-review sa mga minimum wage kada buwan ngayong Mayo, batay na rin sa utos ng Pangulo. Nakahanda na rin ang DOLE sakaling maisasabatas na ang 200 pesos na dagdag sahod sa bansa.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Naniniwala naman si Vice President Sara Duterte na ang ginagawang pag-iimbestiga ng pamahalaan sa Prime Water sa San Jose del Monte, Bulacan ay maituturing na pamumulitika lamang sa kanyang kaalyado na si Camille Villar. Ipinag-utos kasi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang investigasyon kasunod na rin ng sunod-sunod na mga reklamo ng mga residente dahil sa pangit na serbisyo ng water concessionaire. Magugunitang inendorso kamakailan ni Inday Sara si Villar para sa nalalapit na midterm elections.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Naghain ng Jurisdictional Challenge sa International Criminal Court o ICC ang legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng paghuli sa kanya sa bansa noong Marso. Paliwanag ni Attorney Nicholas Kaufman at Dr. Dov Jacobs, walang jurisdiksyon ng ICC sa paghuli kay Duterte sa Pilipinas dahil hindi naman na miyembro ng bansa o ang bansa nito dahil sa pag-withdraw ng Rome Statute o Rome Statute. Hindi na dapat umano gagana ang jurisdiksyon dahil nagsimula lang umano ang investigasyon 2 taon matapos ang pag-alis ng Pilipinas sa ICC. Matatanda ang nauna ng sinabi ni Kaufman na malakas ang kanilang laban sa kanilang pag-challenge sa kaso ni Duterte.
Newsline.
Samantala, Lightmates, formal nang inimbitahan sa pagdinig ng Senado ang Infinitus Marketing Solutions Incorporated upang magpaliwanag sa umano'y kasunduan nito sa Chinese Embassy na palakasin ang naratibong pro-China at siraan ng pamahalaan ng Pilipinas sa social media. Kinumpirma ni Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones Chair Senator Francis Tolentino na bibigyan nila ng pagkakataong magsalita ang nasabing public relations firm kaugnay ng mga alegasyong binabayaran umano ito ng Embahada ng China sa bansa.
Kabilang din sa mga paratang ang umano'y pagkuha ng Infinitus ng mga keyboard warriors upang gumawa ng pro-Beijing post sa gitna ng sigalot sa West Philippine Sea. Gaganapin ang susunod na pagdinig ng Senado ukol sa usapin ng WPS sa Lunes, Mayo 5.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Iginiit ni Pangulong Marcos Jr. na dapat dumaan sa tamang proseso ang suspensyon kay Cebu Governor Gwen Garcia. Ito'y matapos suspendihin ng Ombudsman si Garcia ng 6 na buwan dahil sa pagpayag sa construction project kahit walang Environmental Compliance Certificate. Tumanggi si Garcia na bumaba sa pwesto at kinuwestiyon ang timing ng order 2 linggo bago ang halalan. Ayon kay Marcos, igalang ang rule of law at ang lahat ng aksyon laban sa halal na opisyal ay dapat makatawid sa legal na proseso. Habang pinuri naman ng Pangulo ang panunungkulan ni Garcia sa Cebu at nanawagang iwasan ang politika sa gitna ng serbisyong publiko.
Bantay Boto 2025.
Urong sulong ang implementasyon ng 20 pesos kada kilong bigas sa piling pamilihan na proyekto ng pamahalaan ngayong nalalapit na halalan. Ito ay matapos ipatigil ng Commission on Elections sa COMELEC sa Department of Agriculture. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ito ay upang hindi magamit sa kampanya ng mga tumatakbo ngayong eleksyon. Maaari naman itong ipatupad ulit pagkatapos ng botohan o sa May 12 o May 13. Matatanda ang nauna ng ipinatupad ng DA sa Cebu ang 20 pesos kada kilong bigas kahapon.
Newslight.
Lightmates, may bagong survey ang Social Weather Station sa SWS hinggil sa mga traits na pipiliin ng mga Pilipino sa mga kandidatong tumatakbo ngayong eleksyon. Alamin kung ano-ano ito sa report ni Don Pamulaya. Don.
Trabaho at seguridad sa pagkain, ilan lamang ito sa mga pamantayan ng mga botante sa pagpili ng kandidato ngayong papalapit na ang eleksyon. Ayon sa SWS survey, 93% ng mga Pilipino ang boboto sa kandidatong nagtataguyod ng pag-unlad sa agrikultura at pagtaas ng oportunidad sa trabaho. Sunod dito ang 91% na mas gusto ang kandidatong tututok sa pagpapalakas ng sistema sa kalusugan. 88% naman ang pabor sa mas magandang karapatan at kapakanan ng mga manggagawa at OFW, habang 87% naman ng mga botante ang naghahangad na mabawasan ang kahirapan sa Pilipinas. 85% naman ang nagnanais ng seguridad sa pagkain at pagbaba ng bilihin. 85% rin ang para sa patas na akses sa edukasyon. 83% naman para sa pagresponde pagresponde sa climate change at mga sakuna, habang 80% naman para sa paglaban sa illegal drugs. Ang nasabing survey ay kinomisyon sa Stratbase ADR Institute at isinagawa mula April 11 hanggang April 14 na may 1,800 adult respondents mula sa buong bansa. Don Famulaya, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Don.
Newslight.
Samantala, nanawagan ang PPRCV para sa karagdagang mga volunteers sa nalalapit na eleksyon 2025. Ayon kay PPRCV National Coordinator Arwin Serrano, nasa 350,000 volunteers na ang nangako makikiisa sa pagbabantay para sa patas at mapayapang halalan. Gayunpaman, nangangailangan pa rin umano sila ng mas marami pang volunteers. Sa mga nagnanais, maaaring magpalista sa pinakamalapit na Katolikong parokya. Paglilinaw ni Serrano, hindi kailangan Katoliko, maaaring maging volunteer po ang kahit anong relihiyon. Ngunit mahalagang non-partisan ang volunteer.
Abiso. Trapiko.
12 ang patay kabilang ang apat na menor de edad, mahigit 20 naman ang sugatan matapos ang isang karambola ng limang sasakyan sa Tarlac City Toll Plaza ng Subic Clark Tarlac Expressway. Base sa naunang impormasyon, naka-full stop sa pila sa toll exit ang isang SUV, isang van, isang truck at isang MPV pasado alas 12 ng tanghali ngayong Labor Day holiday. Nang bigla na lamang, o kahapon po yan, Labor Day holiday, nang bigla na lamang banggain ang isang humaharurot na sasakyan o na bus. Mabilis umano ang takbo ng Solid North Passenger Bus, kaya't nagkandayupi-yupi ang apat na sasakyang binangga nito. Agad dinala sa Tarlac Provincial Hospital ang mga biktima. Habang hawak naman na ng pulisya ang driver ng bus. Iniimbestigahan naman ang posibilidad na human error sa aksidente. Sa ngayon, sinususpende na ng Department of Transportation ang operasyon ng Solid North.
Newslight.
Tinanggal na ng Philippine National Police sa listahan ng mga respondent si Alvin Q. Kaugnay sa kidnap slay sa kanyang ama na Chinese businessman o businessman na si Anson Ko na kilala rin bilang si Anson Tan. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, walang direktang ebidensya na nag-uugnay kay Alvin sa krimen. Maghahain naman ang PNP Anti-Kidnapping Group ng mosyon sa Department of Justice ngayong Biyernes para amyendahan ang reklamo at tuluyang alisin ang pangalan ni Q sa kaso.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Oras po natin sa buong Pilipinas, alas 8:42 ng umaga. Lightmates, good news para po sa mga miyembro ng SSS. Mas mababa na ang magiging interes sa mga SSS loan simula po Hulyo ngayong taon. 8% na lang ang interest rate sa salary loan habang 7% naman ang interest rate sa calamity loan. Inanunsyo ito mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay ng paggunita ng araw ng mga manggagawa nitong Huwebes. Makikinabang sa mas pinababang interes ang mga miyembro ng SSS na may good credit quality o iyong mga nakapag-loan na noon at nakakapagbayad sa tamang oras.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Nagdulot ng pagkabahala sa probinsya ng Bulacan ang biglang pagkasira ng isa sa mga rubber gate ng Bustos Dam. Agad na umagos ang tubig mula sa dam kaya mabilis din ang pagpapalikas ng lokal na pamahalaan sa mga naninirahan sa mga mababang lugar at kalapit pong ilog. Wala namang naitalang nasaktan o nasawi sa insidente. Paliwanag ng Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sumingaw ang isa sa mga rubber gate dahil sa labis na init ng panahon. Pinawi rin ng lokal na pamahalaan ang pangamba ng publiko hinggil sa malawakang pagbaha. Balik normal na ang pag-agos ng tubig sa Bustos Dam patungong Angat River.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Natupok ang 20 hektarya ng lupain sa Batangas Port kahapon, araw po ng Huwebes. Ayon kay Batangas Port Manager Joselito Sino Cruz, nagsimula ang sunog bandang 1:00 ng hapon. Agad na rumisponde ang Philippine Ports Authority at Bureau of Fire Protection para apulahin ang sunog dahil sa patuloy nitong paglaki. Ayon sa ulat, ang lugar na nasunog ay puno o puno ng tuyong damo na ginagamit bilang car park. Patuloy pang iniimbestigahan ng BFP ang sanhi ng sunog.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Samantala, Lightmates, nagpatalbugan ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines 2025 sa kani-kanila pong national costume sa konseptong Philippine Mythology o mythology o mythology. Nako ha, nagagandahan ng mga kandidata nating ito. Philippine Mythology. Ipinamala sa mga kalahok ang maladiwatang ganda sa kanilang pagrampa, suot ang mga likhang kamay ng mga Filipino designers. Ang magwawagi sa national costume ay iaanunsyo sa araw po ng MUPH o Miss Universe Philippine Grand Coronation Night. Gaganapin ito sa Mall of Asia Arena sa May 2, 6 p.m.
Newsline.
Nagbabala ang Department of Migrant Workers o DMW laban sa mga illegal recruitment scam na nag-aangkat o nangaakit ng overseas job gamit ang missionary o tourist visa. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, may isa ng individual na sinampahan ng kaso sa Department of Justice dahil po sa ganitong modus. Ibinahagi rin niya ang ilang kaso kung saan ang mga Pinoy ay umalis ng bansa gamit ang tourist visa, ngunit pagdating sa ibang bansa ay nadiskubreng walang lehitimong trabaho para po sa kanila. Patuloy ang paalala ng DMW na huwag basta-basta maniwala sa mga alok na trabaho na hindi dumadaan sa tamang proseso.
Balitang Abroad.
Nagpakilos ng Philippine Consulate sa Vancouver para tulungan ang mga biktima ng car ramming, attack o pananagasa sa isang Filipino festival. Ayon kay Consul General Gina Hamoralina, nakipag-ugnayan na sila sa mga naapektuhan at sa mga pamilya ng biktima pero hindi pa maaaring isapubliko ang kanilang pagkakakilanlan. Ayon sa mga ulat, 3 sa 11 nasawi ay mga Pinay. Patuloy din ang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa assistance na pwedeng makuha ng mga Pinoy nationals matapos ang insidente.
Newsline.
Balita pa rin po tayo sa ibayong dagat, makapal na usok ang bumalot sa Jerusalem dahil sa malawakang wildfire na nagdulot ng pagkakasugat ng ilan at nagtulak kay Defense Minister Israel Katz na ideklarang national emergency ang sitwasyon. Ayon sa Magen David Adom o MDA, daan-daang sibilyan ang nalalagay sa panganib habang 23 katao ang naunang ginamot. Kabilang sa mga ginagamot ay ang dalawang buntis at dalawang sanggol dahil sa pagkakalanghap ng usok at mga paso o paso sa katawan. Isinara ng mga pulis ang pangunahing kalsada mula Jerusalem patungong Tel Aviv at pinalikas sa mga residente sa paligid nito. Dahil sa matinding init at malalakas na hangin, mabilis na kumalat ang apoy sa mga kagubatan kaya tinawag itong pinakamalaking sunog sa Israel sa loob ng isang dekada. Samantala, inaresto ng pulisya ang isang residente ng Jerusalem na nahuling nagtangkang magsimula o nagsimula ng sunog habang hinihinalang arson ang sanhi ng ilang insidente. Nakiusap na rin ang Israel sa mga karatig bansa tulad ng Greece, Cyprus at Italy para sa tulong sa pag-apula ng apoy.
Newsline.
Kahit may siniimbestigahan ngayon ng Human Rights Commission ng India ang ulat na mahigit 100 bata ang nagkasakit matapos kumain ng libreng tanghalian sa paaralan kung saan umano'y may natagpuang patay na ahas Sa pagkain. Ayon sa komisyon, inihain pa rin ang pagkain matapos matagpuan at tanggalin ng kusinero ang ahas. Naganap ang insidente sa isang pampublikong paaralan sa Mokama, Bihar, isa sa pinakamahihirap na lugar sa India. Dahil dito nagprotesta ang mga magulang at mga residente. Nababahala ang komisyon na maaaring ito ay paglabag sa karapatang pantao ng mga mag-aaral.
Sports Light.
Lightmates, matapos po ang 13 taon sa Barangay Ginebra, inilagay sa unrestricted free agent si L.A. Tenorio. Ibig sabihin hindi napasok sa official lineup at hindi makakalaro sa Ginebra o sa PBA ang tinaguriang tinyente. Paliwanag ni Ginebra coach Tim Cone, mismong si Tenorio ang humiling nito upang pagtuunan niya muna ng pansin ang Gilas Pilipinas Youth na isang head coach nito. O siya pong head coach nito. Dahil dito pinalitan siya ni Jason David sa line-up. Habang naghahanda sina Tenorio at ang Gilas Youth sa FIBA Under 16 Asia Cup SEABA Qualifiers na magsisimula po sa mga susunod na linggo. Oh, Lightmates, good news na po tayo na talaga namang nakaka-good vibes. Two is better o better than one dahil dalawang pelikulang Pinoy ang nagbigay karangalan sa ating bansa sa katatapos lamang po na Ahmedabad International Film Festival sa India. Ang short film na may billboard na si Elias at ang pelikulang Guardia de Honor ay kabilang sa mga finalist at nag-uwi ng parangal mula sa iba't ibang kategorya. Finalist ng short film foreign category ang may billboard na si Elias ng EJL Creatives sa panunulat at direksyon ni Earl Justin Lipana. Nagwagi naman ng Best Actor Award ang bumida sa pelikula na si Jemuel Cedric Razon sa Tumba. Nagkamit rin ng malalaking parangal ang full-length film na Guardia de Honor, kabilang na ang Best Director para kay Direk J. Alterajos at Best Actress para sa batikang aktres at direktor na si Laurice Guillen. Sina Guardia de Honor producer Art Cruz at Riz Cruz ang tumanggap ng parangal para sa pelikula. Pagbati po para sa mga pelikulang pinamalas ang talento at galing ng mga Pinoy sa pagkukwento sa pandaigdigang entablado. Nako, congratulations po sa lahat po ng nanalo. And syempre, isa dyan ang aking kaibigan at syempre naging schoolmate ko nung kami po ay kolehiyo sa PUP, si Earl Justin Lipana. Congratulations, EJ, ha. At syempre sa may billboard na sa Elias at Guardia de Honor. Salamat po sa patuloy na pagtataguyod ng pelikulang Pinoy. Congratulations, congratulations, and happy, happy watching syempre sa mga nanonood po sa atin ngayon sa Facebook Live.
Good morning po. Shalom everyone. Sabi po ni Ma'am Urelia Bresencio. Good morning din po Ma'am Vivian Sarmiento, Ma'am Ann Bisa, and Ma'am Malu Jonela. Hello, hello din po Ma'am Sylvia Reyes. Good morning po sa inyong lahat and happy, happy watching po. Nako, Friday na po ha. Mag-ingat po tayong lahat sa weekend. At syempre, enjoy po natin ang ating pong mga pahinga at ang ating pong paglilingkod sa ating pong Panginoon. Good morning po sa inyong lahat and happy, happy Friday morning. Yan na nga po mga nakalap na balita po ng Newslight. At para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan sa Aklat ng Tito, Kapitulo 2, versikulo 11 hanggang 12. Sapagkat nahayag na ang kagandahang loob ng Diyos na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang nagtuturo sa atin na talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming makalaman at mamuhay tayo sa daigdig na ito ng may pagpipigil sa sarili, matuwid at karapat-dapat sa Diyos. Manatili po nakatutok para po sa Bangon ng Pilipinas. Dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZGV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV God's Channel of Blessings. And Lightmates, i-follow rin po kami sa social media pages po namin, ha? Facebook.com/NewslineTV, YouTube.com/@LightTVRadio, at TikTok.com/@LightTVRadio. Lightmates, puntahan nyo rin po ang aming website na zbni.ph. Muli po kayo po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Ako po ang inyong lightmate sa ngalan po ni Ace Cruz, Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
Annie Bico Cristobal.
At ito ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.
6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings.